Hindi niya kasi mabuhat kasi ano, yung operasyon niya. Kaya, ganyan lang. Ito naman. Ayan, sipag ng aking mister, guys. Ayan. Yan yung likod ng grotto. Ito naman yung taas. Ayan, taas dyan. Ayan, ayan. Oh. Anong ginagawa niya dyan sa baba? Ayan. Hindi mo na maabot na ah. Paano maabot yan? Ganyan muna? Diyan muna? Eh, kala ko iaakyat mo pa dito. Ayan na siya. Hmm. Hindi pa na. Nataga niya, may panggatong. Ayan, may gatong na naman tayo. Ito yung likod ng bahay, guys. So, hindi pa man dumarating yung bagyo, guys. Ano, pero salamat pa rin. Ayan, nabagyo na. Ito yung kahoy na maliit kanina na itinataas niya. Yan, diyan ang galing. Pinutol niya. Kahoy ng alukon. Yan, ang ulan na. Oh, yan. May kakao din kami, ah. Oh, ayan. Yan, ang likod ng aming bahay, masukal. Saka lang malinisan yan pag ano. Lagi naman tinatabasan pero ano, ang daling tumubo yung mga humaba, yung mga ano.